Nang malaman ni Miranda na may stage 4 cancer siya, ay hindi niya alam ang kanyang gagawin. Walang tigil ang kanyang pag-iyak dahil iniisip niya si Ana, na hindi pa siya nakakabawi dito at hindi pa rin alam ni Ana ang buong katotohanan. Samantala, sa presinto ay nasermunan na naman si Oscar.
Matagal na tayong pahiya, Jimenez. Sumasawsaw na nga yung gobernador eh. Pinaalis na tayo sa jurisdiction niya.
Pasensya na, sir.
Pasensya. Balikan mo lahat ng dapat mong balikan para matapos na itong kaso na to. Dapat may maikulong tayo sa lalong madaling panahon. Huwag kang tatanga-tanga, Jimenez!
Sa paglabas ni Oscar ay nakita niya ang anak niyang si Vincent at niyaya siya nitong kumain. Sa Maynila ay binati ni Ashley si Miranda sa promotion nito. Nakasalubong naman ni Miranda si Sarah.
Hindi ba sinabi ko na sa'yo, Sarah? Hindi makakatulong kung guguluhin mo sila.
Nanggugulo? Yun ho ba sa tingin niyo yung ginawa ko? Kaya ho pala gano'n na lang yung binalita niyo sa programa niyo nung isang araw, ano? Pinagmukha niyo ho akong kontrabida.
Sinabi ni Miranda na ipinakita lang niya sa mga tao kung gaano katapang si Sarah, na kung ano ang kayang gawin nito para sa kanyang anak. Sumagot si Sarah na ipinakita ni Miss Miranda na napaka-bayolente niya.
Siguro yun ang perception nila kasi dinidikit ka sa ginawa ni Chito, yung ransom. Kung gusto mong linisin ang pangalan mo, kailangan ilabas mo na lahat ng alam mo tungkol kay Chito. Hinahanap mo ang anak mo. Kailangan mo ng suporta ng tao. Paano mo magagawa yon kung ako lang ang naniniwala sa'yo? Think about it, Sarah.
Nang makaalis si Miranda ay nilapitan ni Ashley si Sarah at nagpakilala ito. Binigyan ni Ashley ng calling card si Sarah. Samantala, sa kwarto ni Miranda ay pumasok si Grace. Napahanga ito sa ganda ng loob. Lumapit ito sa may drawer at nakita niya doon ang dalawang bracelet. Nagtataka ang bata kung bakit katulad ng bracelet ng kanyang mama Ana. Biglang dumating si Miranda.
Grace, pasensya na, pero okay lang ba? Huwag mo muna sabihin sa mama mo yung tungkol dito sa bracelet.
Bakit po? Sa tingin niyo maiinggit siya? Hindi po ganun si Mama.
Hindi naman sa ganun. Kaya lang kasi gusto ko rin siyang bigyan ng bracelet na yun eh. Surprise ko sa kanya. Pwede ba secret nating dalawa to?
Kahit naguguluhan ang bata, ay pumayag ito sa hiling ni Miranda. Sa isang bakanteng bahay ay pinuntahan ni Sarah si Chito.
Ayos ka ah. Ah. Parang kasalanan ko pa ngayon ah.
Kung ginagamit mo yung utak mo, hindi ka matataranta ng ganyan. Bakit si Miranda lang ba tao sa mundo? Ha? Hindi mo yan, wag puro bunganga.
Sa pag-uusap ng dalawa ay biglang naisip ni Sarah na tawagan si Ashley. Sinabi ni Sarah na napag-isipan na niya ang alok na tulong nito. Pinuntahan naman ni Oscar ang mga kakilala ni Chito. Napag-alaman ni Oscar na talagang mainitin ang ulo at takaw-away si Chito. Sa likod ng sasakyan ay may nakitang sako si Oscar na may bahid na tuyong dugo. Tumawag si Oscar sa kasama nito na may paiimbestigahan siya.
May kailangan ulit ako pa blood analysis. Posibleng isa pang ebidensya sa kaso ni Grace Banaag.
Samantala, habang abala si Grace sa pagdo-drawing sa labas, ay lumapit dito ang mga batang galing sa eskwelahan. Nakita ng mga bata na may cake si Grace. Pinatikim naman ni Grace ng cake ang mga bata.
Ang sarap! Bakit ka may cake? Ah, birthday ko kahapon.
Teka, anong pangalan mo?
Bright!
Happy birthday, Bright!
Happy birthday, Bright! Salamat! Ah, kung gusto niyo pa, kukuha pa ako. Madami pa kaming pagkain.
Ah, mamaya na lang. Kasi kailangan na namin pumasok sa school eh. Pero salamat ha.
Masayang nagpaalam ang mga bata. Napansin ni Grace ang libro na naiwan doon. Sa paglabas ng bahay ni Ana ay kaagad nitong tinawag si Grace sa may labas. Nag-alala si Ana dahil wala sa labas si Grace. Habang nagkaklase sa loob ng eskwelahan, ay nakasilip si Grace sa may bintana habang hawak ang libro. Masayang masaya si Grace habang pinapanood nito ang pagtuturo ng teacher doon.
Sige, sige. Sino pa? Sino pa?
Tadpole! Tadpole!
Sandali. Sino yun? Tama yung sagot nun ah. Tadpole ang tamang sagot. Sino yung sumagot sa inyo?
Sa paghahanap ni Ana kay Grace, ay kaagad niya itong nakita sa eskwelahan. Kinausap ni Ana ang bata, na sinaway na naman siya nito, na baka may magsumbong sa mga pulis kapag may nakakita dito.
Lahat po ba ng tao masama, Mama? Si Mama Lucy, si Kuya Julio, si Miss Miranda. Naiintindihan po nila tayo. Tinulungan po nila tayo nung nalaman nila ng totoo.
Grace, hindi lahat ng tao kapareho nila.
Pero hindi naman po lahat ng tao delikado, Mama, diba?
Hindi lahat ng tao mapagkakatiwalaan.
Pero paano po natin malalaman kung sinong mabait kung hindi tayo magtitiwala?
Nagtanong si Grace na kung hanggang kailan sila lalayo at magtatago, na alam niyang matagal pa sila makakapunta sa Hong Kong at namimiss na din niya ang mga dati niyang ginagawa tulad ng pagpunta sa eskwelahan. Natigilan si Ana sa mga sinabi ng bata. Isang umaga, maagang naglalakad si Ana at Grace papuntang eskwelahan.
Hindi inaasahan ng bata na may planong papasukin siya sa eskwelahan ng kanyang mama Ana.
Pag may nagtanong sa'yo gaya ng dati, ang sasabihin mo, Bright. Bright Sarmiento.
Sarmiento? Pareho na po tayong apelido?
<laughs> O, ito na yung gamit mo. Pasensya ka na, ha?
Kaya pala dala mo yung bag ko eh. Ikaw talaga, Mama.
Dali.
Thank you po, Mama.
Ay, sus! Sige na, baka malate ka pa.
Samantala, pumayag na si Sarah na tulungan siya ni Ashley. Sa isang live interview ay nagsimulang magtanong si Ashley kay Sarah. Habang tumatagal ang interview kay Sarah ay lumabas na masama si Miranda.
Nadidihado ho ako eh. Di naman kasi nila alam na kaya lang naman ako nagkaganon kasi pinagtatakpan nila si Ana. Sigurado ako, kasama ng anak ko si Ana. Kaya lang naman ako naging ganon.
Sinabi ni Sarah na huwag daw siyang magsasalita, sabi ni Miss Miranda. Dinagdagan ni Ashley ang istorya upang lalong madiin si Ana.
Kaya pinagtatakpan ni Miranda si Ana ay dahil ex ni Ana ang producer ng Karamay na si Julius Hernandez. Ang taong yon, grabe, lahat ng tao doon sa bayan nila, alam na siya ang pumatay sa tatay niya. Anna is the cause of her father's death.
Napanood ni Miranda ang live interview ni Ashley kay Sarah. Hindi nito maintindihan kung ano ang ibig sabihin ni Ashley na si Ana ang dahilan ng pagkamatay ni Antonio. Sinabi naman ni Carmen na malaking iskandalo ang ginawa ni Ashley sa kanilang programa.
Isn't that against her contract? Good! Because I want you to revoke her security access sa building now. Hindi na siya pwedeng makapasok dito. And I want her fired.
Samantala, sa opisina ni Miranda ay nagpupumilit si Helena. Biglang lumabas si Miranda at kaagad itong kinausap ni Helena. Galit na sinabi nito na kung bakit pumayag si Miranda sa live interview ni Sarah.
That was a live interview sa social media. Wala akong control doon. I already fired Ashley.
Para ano pa? Wala na, tapos na. Nasiraan na niya si Ana.
Sabi mo nga sa akin, ano talaga nangyari kay Antonio? Bakit si Ana ang sinisisi nila?
Aksidente lang ang nangyari.
Nagtanong si Helena kung nasaan si Ana. Biglang nakita ni Helena ang mga bag na may lamang mga laruan. Muling nagtalo ang dalawa.
Pinagkakait mo sa akin ang sarili kong anak.
Buong buhay na kasama siyang pinagkait mo sa akin, Helena. Kaya wag mo kong pagsasalitaan. Anak? Bakit naging mabuting ina ka ba sa kanya?
Sa pagtanggal kay Ashley sa programa ay hindi ito nagpatinag sa ginawa ni Miranda sa kanya. Nagsorry si Sarah kay Ashley na dahil sa kanya ay natanggal ito sa programa.
Pilit niya talaga tayong pinapatahimik. And this only proves na tama ka, Sarah.
Gusto niyo na siraan ng buhay? Pwes yun yung ibibigay ko sa kanya.
Samantala, kinausap ni Julius si Ana. Sinabi nito na huwag mag-alala si Ana sa mga napanood nito. Nagagawan nila iyon ng paraan. Sumagot si Ana na sanay na siya sa mga paninira ng tao, ngunit si Miss Miranda at Julius ay nadamay, na hindi siya pwedeng mabuhay ng ganoon.
Nangako ko kay Grace ng maayos na buhay. Ng normal na buhay. Oo, maaring dito nararanasan niya yung normal na buhay. Pero Julius, hanggang nandito kami sa Pilipinas, lagi lang kaming matatakot.
Sinabi ni Ana na itutuloy niya ang pagpunta ng Hong Kong, na doon ay mabibigyan niya ng maayos at tahimik na buhay si Grace. Humingi ng tulong si Ana kay Julius na makakuha ng papeles si Grace upang makalabas ng bansa.
Sa huling beses, humingi sana ako ng tulong.
O Ana, hindi pwedeng maging huling beses na to.
Ano ibig mong sabihin?
Tutulungan kita sa mga papeles na kailangan mo. Pero sasama ako.
Samantala, napahanga si Chito sa ginawang live interview kay Sarah. Sinabi nito na kaya mahal na mahal niya si Sarah ay magaling itong lumuha, na parang artista. Biglang itinanong ni Chito ang talent fee ni Sarah.
Si Grace, may balita man lang ba sa kanya?
Iniisip ko kasi mabuti kung kailan nagsimula na magbago sa akin si Miss Miranda.
Eh di ba nung in-interview niya?
Nung nawala kasi si Ana, nawala rin ng ilang araw si Miss Miranda. Hinahanap nga siya nung anak niya eh. Hindi kaya si Miss Miranda ang nagtatago kay Ana?
Sa pag-uusap ni Sarah at Chito ay pinaghihinalaan na ng mga ito na may alam si Miss Miranda kung nasaan si Ana. Sa pag-alis ni Miranda sa opisina ay sinalubong ito sa labas ni Sarah. Humingi si Sarah ng sorry sa ginawang pag-interview sa kanya ni Ashley.
Matatanggap ko ang sorry mo, pero kailangan mapagkatiwalaan kita ulit.
Oo. Miss Miranda, kung gusto mo, nag-utos ka lang sa akin, gagawin ko, susundin ko kahit ano.
We'll set an interview. Pag-uusapan natin lahat ng nangyari recently.
Interview ho? Oo, sige ho. Gusto niyo ho ngayon eh. Handa po ako.
Patatawagan na lang kita. Sa ngayon, kailangan ko na umalis.
Sa pag-alis ni Miranda ay lingid sa kaalaman nito na may nakasunod na sa kanya. Sa rest house ay hindi mapakali si Ana sa pag-intay kay Miranda.
Miss Miranda, pasensya na ho kayo doon sa balitang lumabas. Hindi ko sinasadyang nadamay pa kayo.
Hindi mo na dapat pinagdaanan lahat ng ito, Ana.
Sa ginawang pagyakap ni Miranda kay Ana ay tuluyan na itong napaiyak. Ramdam ni Ana ang pag-iyak nito sa kanya. Kung kaya't napayakap na din ito. Hindi naman inaasahan ni Ana ang pagdating ng kanyang nanay Helena. Abangan pa natin guys ang next episode ng Saving Grace.